Guys, ituturo ko sa inyo kung paano i-connect ang ating cellphone sa TV. At ang kagandahan nitong method na to, real time siya. Ibig sabihin wala siyang lag. Pwede mo siyang gamitin sa gaming. Pwede rin naman sa pagfe-Facebook. Kita mo, real time siya, oh, hindi siya late, hindi siya nahuhuli. Pwede mo rin gamitin kapag meron kang presentation, kesyo sa opisina o sa classroom. Oh, ayan oh, pag nag-swipe ka ng picture, on time siya, real time siya, hindi siya nahuhuli. Pwede rin siya kung meron kang video presentation, oh. Pagka pinlay mo siya, sabay na sabay siya, wala siyang delay. Pag hiniga mo yung cellphone, hihiga din yung video sa TV. Pagka natayo mo yung cellphone, tatayo rin kaagad yung nasa TV. So again, real time siya, wala siyang delay, wala siyang lag. Yan oh. Pwede rin siya pag gumagamit ka ng apps. Halimbawa, itong mga learning applications o yung mga tutorial na apps, oh. Ang pindot mo ay real time, wala siyang delay, oh.
Wo.
At pwede rin siya kung manunod ka lang ng video tulad ng YouTube at gusto mong i-project sa big screen mo, oh. Kung nakahiga yung cellphone mo, nakahiga din siya. Kung nakatayo yung cellphone mo, nakatayo din siya. At again, i-emphasize natin, real time siya. Wala siyang lag, wala siyang delay. At ang isa pang kinagandahan nito ay hindi siya kumakain ng data o ng wifi mo. Kasi yung load natin ng wifi, syempre limitado yun, di ba? Hindi naman unlimited yun. Pagka ang ginagamit mong pang-connect sa TV ay gumagamit ng wifi, ay nakikikain at nakikikonsumo yon ng wifi mo. Ito lang ang iyong kailangan. Ang tawag dito ay HDMI to phone Type-C na cable. Itong parte na ito ay yung HDMI adapter. Yan ang sinasaksak sa HDMI port. Tapos, meron siyang male at female na USB. Itong male USB, sinasaksak sa power yan. Pwedeng sa likod ng ating TV merong USB na saksakan or pwedeng power cord ang ikabit mo sa kanya. Ito namang female na USB, ito yung kinokonect sa ating cellphone. So kukunin mo na lang yung cord ng cellphone charger natin. Tapos yan, i-connect mo yung cellphone charger dito sa female USB. At yan ang ididikit mo sa ating cellphone.
So ayan na, ready na ang ating setup. Halika, idikit na natin sa ating TV. Pakita ko sa inyo. So ayan na, ito yung likod ng TV natin. At yan yung HDMI port. So itong HDMI na saksakan, ipa-plug lang natin siya dun sa HDMI port. So itong male na USB, ito yung source ng power para sa ating cable. Pwedeng dyan sa likod ng TV kasi nagsusupply ng power yan. Or pwedeng gumamit ka nito yung adapter para mag-supply ng power. So ito na, ipa-plug ko na yung HDMI dun sa HDMI port. Madali lang naman yan eh. Ma-shoot ka agad yan. Yan. Pagkatapos, itong male na USB, dito ko na lang isasaksak sa likod ng TV para hindi na dagdag ng ano-ano pang saksakin sa power outlet. Yan na. Iset ninyo yung input ng TV sa HDMI. At ito yung lalabas sa TV nyo, yung may QR code. Pagkatapos, pumunta kayo sa Google Play Store at i-download ninyo yung apps na EasyCast. So, libre lang ito sa Google Play Store at kailangan natin ito para ma-configure at madikit ang ating cellphone sa ating TV. So, once okay na siya, tapos na ma-install, i-open mo lang yung apps, tapos i-click mo lang yung I agree dun sa mga terms and conditions niya. At this point, mga kaibigan, i-click mo naman itong button, yung Add a New Device. Dito natin i-connect yung ating cellphone sa ating wire na nakakonect sa TV. So kanina, yung cord ng cellphone charger natin ay ni-connect natin sa female USB. Ngayon, ididikit na natin sa ating cellphone. So may mga lalabas na permission is required. I-click mo lang yung I agree or I accept para makaproceed tayo sa next step. Pagkatapos niyan, may itatanong siya yung location natin. So apparently, kailangan niya malaman yung current location mo para mag-function siya correctly. So i-click mo na lang yung mga agree, i-on mo yung location mo, tapos ipiping niya kung nasaang lugar ka ng mundo eh. So i-click mo na lang yung yes, yung mga accept, i-turn on yung mga location settings. At pagkatapos mong gawin yan, may lalabas na yan, yung ika-capture niya ngayon yung QR code na nasa TV. Yan na, eto na yung final step ng location.
So, ina-allow natin si EasyCast na gamitin yung location every time we use the app. So, eto na. Tapos, isesentro mo yung camera para ma-capture yung QR code. At lalabas na itong mga options na ito. Dito, ang sinasabi niya ay pupunta tayo sa settings, pagkatapos sa about phone, pagkatapos yung software information. Doon, hahanapin mo yung build number. Pag nakita mo yung build number, pipindutin mo siya ng 7 times. 7 times. Once ginawa mo yon, ma-open na yung developer option sa'yo. Ma-open yung developer option sa'yo. So again, pupunta ka ng settings, sa about phone, software information, pagkatapos yung build number, kiklik mo siya ng 7 times. Pagkatapos niyan, ay pumasok ka sa developer option. Hanapin mo yung USB debugging at i-turn on mo ito. Ulit, i-turn on mo yung USB debugging. Pagkatapos niyan, ay hihingi siya ng permission na ma-allow mag-appear on top yung EasyCast mo. Siyempre, payagan mo ito. I-switch on mo yung permission to allow appear on top yung EasyCast. After that ay magko-configure na ang iyong cellphone sa iyong TV. Makailan ang ilang sandali ay hihingi siya ng permiso para payagan siya ng USB tethering. So, i-allow mo lang ito. Mag-okay ka dyan. At pagkatapos niyan, ang pinakahuling step ay itatanong niya kung papayagan mo na mag-allow na mag-start mirroring ang ating cellphone sa ating TV. Siyempre, payagan mo, bigyan mo ng permission. At once pinayagan mo yon ay okay na o nakadikit ng iyong cellphone sa TV. So lahat ng ginagawa mo sa cellphone ay real time makikita sa TV. So wala itong lag, wala itong delay, at hindi ito kumakain ng wifi. At ganun lang kadali na i-connect ang ating TV sa ating cellphone sa pamamagitan ng HDMI to cellphone na cable. Pakihit naman yung like at subscribe button. Mag-comment down below din para mabalikan ko kayo kaagad sa lalong madaling panahon. Huwag kalimutan yung kalembang para manotify ka sa mga susunod na upload natin. At until the next upload, etong inyong host na nagsasabing, thank you for tuning in and thank you for watching.